Bagong gising pa eh.
Oo nga na nga
Nanaginip ako eh. Kasi may nagtanong sa akin sa panaginip ko. Ah, sino daw ang legit tumulong? Politiko o O F W?
Ayos ah.
Ah, <laughs> hmm, magbabasura daw.
Magbabasura.
Hindi nga kasali sa tanong yun eh.
Oh.
Yung kasali lang sa tanong.
Oh.
O F W ba o
Politiko.
politiko? Okay. Paano nga ba tumulong ang politiko? Pag tumulong ang politiko, dinadaan pa yan sa batas. Pag tumulong ang politiko, kailangan may mukha sila doon. Pag tumulong ang politiko, kailangan butante ka. O, di ba? Hmm. Pag tumulong ang politiko, kailangan ha, iboboto mo siya. Di ba? Lahat ng kailangan, kailangan gawin mo. Pag lumapit ka sa politiko, lahat ng ipapasirox mo, kailangan ipasirox mo yan. Pati mukha mo, ipasirox mo na yan.
Kailangan may voter's I D ka.
Mm. Ang O F W naman, ganito. Ayaw nila magpakilala.
Anonymous.
Sila ang tumutulong na hindi sila nangangailangan na yung pangalan nila ay nakasulat dyan. Yung pangalan nila ay uh, sasambitin mo. Ayaw nila nung ganun. Pag tumulong ang mga O F W, talagang nasa puso nila. Oh, marami po akong patunay niyan. Sa mga video ko na lang. Ang dami kong mga video na puro O F W yung mga tumutulong dun sa mga binibigyan namin ng tulong. Ayan, nagpapasalamat nga po pala ako sa mga O F W, no? Dahil ako'y ginawa ninyong uh, daluyan tulay, di ba? Mantakin mo, ginawa ninyo akong tulay para makatulong kayo rin sa ibang tao, di ba? Ang sarap, ang sarap din ng pakiramdam ko kasi mantakin mo, uh, isang marupok na tao, <laughs> ginawang tulay, pero tumibay. <laughs> Yan, okay.
Hanap mo rin nga pre ako tutulong.
Ha?
Hanap mo rin ako tutulong.
Tutulong?
Wala akong pang-boundary. <laughs>
<laughs>
Wala akong pang-boundary, tatlong araw po.
Puta. Tatlong araw?
Mga kasama ko.
Okay. Ay wala yun sa, yung mga ganun tao hindi tinutulungan. Magsipag ka, sabi nila. <laughs>
<laughs>
Magsipag ka naman.
Kahit ano pong sipag, sa hirap ng biyahe, wala po talagang makuha ang boundary. Parang awa niyo na po, tulungan niyo po ako.
<laughs>
<laughs>
Masarap din talaga yung pakiramdam na kwan, yung uh, ikaw yung ginagawa nilang uh, daluyan ng grasya mula sa pagpapala ng Panginoon na ibinigay sa mga O F W at Ibinigay din naman nila, nag-share sila doon sa mga nangangailangan at sa akin pa dumaan. Yan mga kaibigan, mga kasuwild. Maraming salamat.
Iyan, iyan mo muna sa
Bye-bye! So wild!